Alam mo, hindi mo ramdam ang pagod mo basta kumikita ka ng ganito. Weekly, kaya mong kitain to kung masipag ka lang. Travel and tours. So, itong income natin in one month. So, hello sa mga gusto pang magkaroon ng online business. Ako rin is employed, no? Siyempre, ipakita natin yung ating kitaan dito. Hello. Kung ikaw ay isa ring uh, empleyado tulad ko na gustong kumita ng extra income, so gawin nyo na to. Talagang napaka-legit dito sa aming company kay Global Pinoy Travel and Tours. Talaga naman sulit ang extra income nyo. Tulad nito, domestic, pwede ka makapag-book ng mga flight tickets, no, sa ating platform. So, i-reveal ko kung magkano nga ba talaga ang kinita natin in one month, guys. Ito. Sa mga curious dyan, no, na mahina daw ang kita, five hundred per pax, local, one thousand per pax, international. At sa tingin nyo ba, maliit lang nakitaan yon sa isang empleyado na nagagawa lang ito tuwing hindi busy or pag-uwi ng bahay or tuwing break time? Pwede kayong mag-reply sa mga nag-inquiry regarding sa mga services natin. Ito guys, oh. By using this portal or travel and tours. So, itong income natin in one month. So, sa mga gustong kumita din ng ganito kalaki, so, hindi naman yan sa sinasabi kong kikita kayo kaagad. Depende pa rin yan kung paano kayo mag-market ng inyong mga business. Sa ngayon, siguro masipag lang din talaga akong gumawa ng video. Kung vlogger ka nga, pwede mong gawin to. Yung paggala mo, yung pamasyal-masyal mo. Habang namamasyal ka, sabayan mo ng business na to. Ah, namamasyal ka na, nakapag-travel ka na, kumikita ka pa. May vlog ka pa. So, ito. Try nyo. Kung gusto nyo, comment lang kayo sa baba and i-guide ko kayo. Tuturuan ko kayo, isasama ko kayo sa webinar, tuturuan ko kayo step by step how to start sa business natin. So, free training naman dito lahat. Ang kailangan mo lang dito is karoon ka lang ng commitment sa iyong sarili or sa business na to. Kahit bigyan mo lang, laanan mo ng oras tuwing off ka. Alam mo, hindi mo ramdam ang pagod mo basta kumikita ka ng ganito. Weekly, kaya mong kitain to kung masipag ka lang. Sa mga gusto, hit the uh, message button below, inquire kayo, at para mag-guide ko kayo ng mabilis at maayos. Nasa tamang business tayo, legit, legal, ethical, and moral. Global Pinoy Travel and Tours. Thank you.